Give me some beat! Sino dito ang mahilig mag-stalk ng My Day? Alam niyo bang nakikita ng others sa My Day? <laughs> Ayan na nga ba yung sinasabi ko eh. Dati-dati pa, marami na nagtatanong sa akin ito kung paano daw makikita yung mga others sa My Day. Alam ko gigil na gigil tayo dyan, eh, di ba? Pag may nag- nag-My Day tayo, tapos may na- pag-view natin kung sino yung mga nagtumingin sa My Day natin, meron doon nakalagay na mga others. Tapos gustong-gusto natin malaman kung sino ba yung mga others na nag-view dyan sa My Day mo. So ngayon sa bagong update ni Facebook, pwedeng pwede nyo nang makita yung mga others na nag-view dyan sa My Day nyo.
Ngayon, sa bagong update, pag tinignan mo yung viewers, kung sino yung mga nag-view sa My Day mo,
Kahit hindi kayo friends sa Facebook,
marireveal na yung mga pangalan nila dito.
Kung
dati nakalagay dito others, ngayon makikita nyo non-follower. Basta bago kayo mag-share ng mga stories nyo, yung privacy settings ng My Day ninyo, palitan nyo muna siya ng public. Yan, bago nyo i-share yung My Day nyo. Dapat naka-public post po. Tapos tinry kong tignan yung story archive. Ito yung mga dating minay day natin. Kasi gusto ko rin makita yung mga others nag-view dito. Kapag pala fourteen days na nakalipas, tapos hindi naman nag-interact or hindi nag-react yung mga viewers dun sa minay day mo after fourteen days,
mawawala na rin pala sila sa mga listahan na nag-view sa My Day mo. Kaya dapat mag-react sila para nandito pa rin sila sa listahan ng viewers mo.